Yan, magandang umaga po mga kaasikaso. At ngayon, umpisa na naman po tayo sa ating trabaho. Gaya po ng pagwi-welding. Ito na naman po ang pagsisimula. So, ngayong araw, dahil absent po yung aking kapartner sa pag-install ng steel door. So ngayon mga kaasikaso, dito naman po ako ngayon sa fabrication. Kaya kasi palipat-lipat po kami kung saan po yung absent ng isa. Kaya ngayon sa fabrication kulang din ng isang tao. So ang kapartner ko naman absent. So dito po muna kami. Yan. Shout out po sa lahat po. Magandang umaga po mga idol, mga followers and viewers. Shout out po sa inyo mga idol. So mas mainam po kasi mga kaasikaso sa mga lahat po ng mga fabrication area, kailangan malinis po natin bago tayo magsisimula. Napakaganda po kasi na malinis po ang area bago, para maiwasan po yung mga yung makalat ba. Yan, kailangan nakabukod po yung mga scrap. Ganun lang. Yan, kung napapansin nyo po dito, tabi po tayo, nasa sa taas po kami naggawa ng fabrication dahil mahangin po kasi dito. Yan, napapansin po, talagang tabi po siya ng Laguna Lake. Yan o. Napakaraming mga bahay po dito. At ang hampas po ng hangin, malamig. Open na open po siya dito. So maganda po dito ang aming fabrication. Kahit hindi na po tayo maglalagay ng exhaust fan dahil nga open naman siya. Yan.